Hello mga ka-gems, kayo ba ay mga taong mabilis lumuha? Kayo ba ay mga sensitive at mababaw lang yung luha or mabilis umiyak kapag nakarinig ng isang bagay na hindi nyo nagugustuhan? Hindi po kayo nag-iisa mga ka-gems kasi isa rin po ako sa mabilis lumuha or mabilis umiyak kapag meron akong naririnig na isang bagay na hindi ko nagugustuhan o isang salita na nakakasakit sa akin. Pero wag po natin ikahiya yun mga ka-gems dahil ibig sabihin lang nun ay meron tayong mga malambot na puso at meron tayong compassion sa ating mga kapwa dahil ayaw natin silang masaktan verbally at physically or emotionally. Sa halip na katulad ko kapag nakikipagsagutan ako, uh, ma matatag, akala ko matatag na yung loob ko. Pero pag meron na akong narinig na hindi maganda ay umiiyak na ako niyan mga ka-gems. Pero hindi yung iyak na hagulhol, yung parang lumuluha na ako niyan kasi sa halip na gusto kong uh, makapanakit ng makapagmura or makapanakit physically, idinadaan ko na lang sa pag-iyak. Kumbaga, meron pa rin akong concern sa taong nakasagutan ko. Dahil ayaw ko po talaga makapanakit. Mas gusto ko na uh, masaktan yung sarili ko na kahit gusto ko iparating din sa taong nakasagutan ko yung nararamdaman ko, yung sama ng loob ko. Ang nangyayari, ako pa yung nasasaktan ko yung sarili ko dahil sa iniiyak ko na lang. Diba? Meron pa ngang time na sinabihan ako na huwag kang umiyak, napakahina mo naman. Hindi yung pagiging mahina yung umiiyak agad tayo sa harapan ng ating mga nakasagutan. Ibig lang sabihin no na uh, ayaw natin silang masaktan. Kumbaga, meron pa rin tayong pagmamahal sa kanila kahit na masama yung loob natin sa kanila. Huwag natin ikahiya yun mga ka-gems na porke mabilis tayong umiyak or lumuha ay mahina na tayo. Ibig sabihin, tayo ay mapagmahal na tao. Tayo ay merong malambot na puso dahil hindi natin tinitigasan yung puso natin sa kapwa natin. Meron tayong compassionate at bukas yung puso natin sa buong mundo at sa mga taong nasa paligid natin. So, ang pagiging sensitive ay hindi pagiging mahina. Ibig lang sabihin nun ay meron tayong pagmamahal sa kanila, sa mga taong na nananakit sa atin kahit na uh, nasasabihan na tayo ng isang bagay na hindi natin gusto. So, wag natin pong